Pre, tapos ka na maglaro.
Oo, oh, ba't ngayon kayo pumunta?
Ba, pre, tinanghali ako ng gising. Nakailan laro ka ba?
Nakadalawa na ako eh. Uwi na ako.
Ano? Tara, kain na lang tayo.
Ano pa? Ah, bas. Tubig.
Pre, thank you, pre.
Ano, ubos na.
Oo, oh, ubos na yung tubig.
Ano, nainom na kaagad. Isa pa, inom ako ulit.
Mm-hmm. Ah, sige. Pre, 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 malabait mo yata.
Ah.
Bang yan!
<laughs>
So, yun mga idol, good morning po. <laughs> Sigurado galit na galit na sa akin yun si Kalbo. Tinanghali na naman kasi ako ng gising eh. <laughs> Pero nandito kaya yun. Ah, di ba? Ah, ayun yung motor. <laughs> Galit na galit sa ayaw, malabas na. Pre, ano? Pre, tapos ka na maglaro.
Oo. Wala, anong oras na to? Ba't ngayon kayo pumunta?
Ba, pre, tinanghali ako ng gising. Nakailan laro ka ba?
Nakadalawa na ako eh. Uwi na ako.
Ano? Tara, kain na lang tayo.
Ano pa? Kasi tanghali pumunta, hindi ka tuloy nakalaro.
Okay lang, bukas na lang ako, bukas na lang ako maglalaro.
Eh sige, Tolits. Tara, yarin natin. Yain tayo.
Kakain ng par kain tayo pares.
Oo.
Ah, pre, kakagaling ko lang doon. Maraming ginugupitan.
Sa bagay, Sabado eh.
O, Sabado.
Tara.
Tara, pares tayo.
Opo. Tanghali ka na kasi.
Opo, opo. Tinanghali, napasarap ako ng tulog. Ay, aba. Bili na lang natin.
Oo. Eh, ano oras ka na kasi natutulog?
Diba? Gutom na gutom na ako. Sarap ko nang kumain ng pa. Ah, walang masyadong nakakain, pre. O, ayos. Ay daw, ay na, pares na po yan, mga idol. Kaya pala, sila tropa, oh. Eto na po.
Sorry.
Eptoy.
Sorry.
Much, much later.
Ah, okay, busog. Ah, bas. Tubig.
Pre, thank you, pre. Opo.
F T ka lang na F T dyan. Ito, nasa, nasa akin Yossi ah.
Kumain ka. Ah, sige, papakain ka.
Much, much later.
F T siya, uh, tagal uminom. <laughs> Ayun, ininom na. Ininom, wala ako camel. Ano ah? Ano, ubos na.
Oo, oh, ubos na yung tubig.
Ano, nainom na kaagad. Isa pa, inom ako ulit.
Mm-hmm. Ah, sige. Pre, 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 malabait mo yata.
Aba, siyempre naman, wala ka. Ano, wala na ba yan?
Wala na, oh, paubos na to.
Ah, sige. Ah.
Bang yan!
Ah.
Paano yan?
<laughs> Nakita na.
Pare, ano nga ba? Panghugas ng ano yun eh, plato eh.
Inumin mo na. Nainumin mo na rin naman yung una eh.
Ba, anong iinumin ko?
<laughs>
Nakakaano na ba? Wala ka ba?